Yung sample ng invitation card, mga idol. Ito yung wedding invitation card. Ayun ang isa sa mga sample na ginagawa ko dito sa bago kong project. Ayan, kung nakikita nyo, napakadali lang i-edit. At syempre, editable ang name at address. Ayan, maganda yan para sa mga invitation. At visit lang kayo sa Raket.ph sa Jeffrey Bailon 29. I-search nyo lang yan para makita nyo yung mga products na ginagawa ko dyan. Nandyan na rin yung mga price. Napakababa lang ang price niyan, mga idol. Dahil own design natin yan. At nagsisimula tayo sa pag-e-edit dito sa Canva apps. At syempre, i-PM mo ko dito sa Jeffrey S. Bailon dito sa Facebook. At para yung mga request mo at yung mga gusto mong ipagawa ay magagawa natin, mapag-uusapan natin. At syempre, yung price niyan, ilalagay natin yan dun sa Raket.ph para dun mo siya mismo kukunin yung link niya at ida-download mo lang. And then printable naman siya at editable yung mga names at address niyan. So napakadali na niyan. Bisitahin mo lang ako dito sa Raket.ph. Yan, yung ginagawa ko na yan. So ayun yung mga price niyan, makikita mo dyan. At ipapakita ko sa iyo yung account ko dito sa video na to. Ayan, idol. So ayan na, nilagay ko na yung price niyan. Ayan yung sample na ginagawa ko. Ito yung account ko, idol, sa Raket.ph, Jeffrey Bailon 29.